Hello guys. Good morning. Ah,
Good morning po ako
ah good afternoon pala. Ah, magluluto tayo ng ano, ng batchoy. Yung lapas batchoy. No? Ah, panoorin niyo kung paano kami magluto. Ah, ipakita ko sa inyo yung aming mga ingredients, ano. May, mayroon tayong dinurog na na bawang. Mayroon tayong sibuyas. Mayroon tayong atay ng baka, laman ng ba laman ng baka. Sa may mayroon tayong to, pansit. Mayroon tayong ah chicharon, dinurog na. Tapos pa may, meron tayong itlog, dalaga na. So bali mag-prepare i-prepare na natin kung paano natin gawin, ano. Okay. Mag-init ka ng ano. So, unahin, igisa natin yung bawang. Ito pala, dito namin nilaga yung baka na pressure cooker namin para lumambot. Ito yung laman. Ito. So, bali, i-ano na natin yung bawang. Lagyan mo na yung bawang doon. Bango ng bawang.
Ito guys, nag, nag, nagpakulo kami ng tubig para dito natin ilulublob yung pinaka Mickey, no? Gamitan natin ng streamer. So mamaya. So, ito yung bawang natin medyo brown na. Okay. Ayan na. Ginugupit-gupit na natin ang sibuyas. Sibuyas dahon. Makatikim na tayo ng La Paz batchoy. Yung batchoy nga pala nag-originate yan sa La Paz, Iloilo. Kaya pag umorder ka kahit sa Bacolod, sa Negros, marami doon mga La Paz batchoy. Ito kasing kusinero, taga Iloilo to eh. Expert to kahit sa inasal. Yan guys, uh, titimplahin na natin yung kaldo. Lagyan natin ng pampahalo para lalong sumarap.
Dapat may cube, no? Lagyan ng cube.
Hindi, okay lang yan. Dalawa kaya lagay mo.
Tama na yun. Hindi na lagyan ko yun.
Ah, meron na kanina.
Ano? Patis.
Mamaya na yan, lagyan pati pag naluto. Lagyan na rin yan.
Mm-hmm.
Lagyan pa rin.
Lagyan natin ng konting patis. Ayan.
Kapit ka na dapat yun.
Mm. Hindi. Yan, ah. Hugasan pala natin ang miki muna. Ano bang tawag dito sa Tagalog yan, yung ganyan na miki?
Sariwa, ano ko doon?
Bato? Miki bato? Ah, making sariwa.
Oo.
Ah, making sariwa yan guys. Yan guys, ah, pag kumulo pala yung ininit natin, iloblob natin yung miki.
Ano na kasi, eh, ano.
Loblob mo maigi. Baka umako yan sa malawang, hindi.
Hindi. Luto naman yan.
Kasi yan siya eh.
Hindi, maano.
Kasi ah. Yan. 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 Dami kasi.
Mga to. Maluluto yan sa ano eh. Pwede yan.
May apoy pa ba?
Pwede yan.
I-drain mo.
Sana dito ang ano.
Yan na guys, ah, nilalagay na natin yung mga halo. Yung laman ng baka. Hindi ka bumili ng ano, yung ano kayo, libro yan ano? Libro? Ah, libro pala yan ng baka guys, libro.
Dapat ano ko. Wala kasi yung ano eh, yung may bituka, bituka dati.
Dapat kung may bitoka pa sana, lagyan natin ng bitoka. Lalo pang maganda.
Ito na lang.
So, ganun lang gumawa ng La Paz batchoy. Pakilakihan mo konti.
Ano lang.
Pwede mo naman lakihan konti. Ayan. Laman pa rin yan.
Hindi siya siya.
Dapat malaking gunting, no?
Atay.
Yan. Yan, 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 susunod natin yung atay.
Atay.
Atay, laman, at saka libro lang ng baka. Kung meron pa sanang ano, uh, bitoka o kaya perpilya, lalong maganda. Wala kasing gunting namin na malaki, kaya ito lang muna yung maliit, kaya medyo tipid. Tapos, ilagay natin yung sibuyas. Sibuyas dahon. Saka, bawang.
Itlog.
Tapos, isusunod natin ang, kunin mo nga ito, be.
Hindi mo na?
Kunin mo ito. Lagyan natin ng chicharon.
Bango ah.
Ayan.
Tapos yung itlog.
Dito mo na rin, no? Ito, ilagay natin. Isusunod natin guys yung itlog. Eh, ito, depende naman sa inyo eh. Yung iba naman, yung sariwang itlog, binabasag lang. Hindi na niluluto. Kailang ayaw ng mga bata eh.
Hmm.
Okay. Ayan na guys. Ilagay na natin yung kaldo. Yung pinaka ano niya. Pinakasabaw niya. Okay. Bango. Ito na guys, yung finished product natin. Ayan, paminta. Lagay natin paminta. Ah, depende na sa panlasa ninyo, eh, no? Pwede kayo magdagdag na.